Nasa ikalimang palapag ng isang lumang gusali ang apartment ni Jamil. Dito, nakaupo siya sa harap ng bintana, pinagmamasdan ng luntiang bundok ng Sierra Madre na unti-unting nababalot ng dilim. Napuno ng alaala ng nakaraan ang kanyang isipan, lalo na ang mga araw na kasama pa niya si Aliza, ang kanyang matalik na kaibigan. Mula sa Cabanatuan, magkasama silang lumuwas ng Maynila upang hanapin ang kanilang kapalaran. Nagsimula ang kanilang kwento sa Cabanatuan noong pareho silang nasa high school. Si Jamil, na tahimik at mahiyain, ay nakahanap ng kakampi kay Aliza, na maingay, masayahin, at puno ng pangarap. Magkasama sila sa mga kalokohan, sa pag-aaral, at sa mga pangarap na itinanim nila sa ilalim ng buwan. Jamil, balang araw, sisikat tayo sa Maynila. Magiging sikat na writer ka, at ako naman, magiging photographer ng mga sikat na bituin, sabi ni Aliza habang nakatanaw sa mga bituin. Hindi nagtagal, tulad ng kanilang plano, lumipat sila sa Maynila. Nagsimula silang magtrabaho bilang mga call center agent. Kahit pagod sa gabi, hindi pa rin sila tumitigil sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Si Jamil, sa pagitan ng mga tawag, ay sumusulat ng mga tula. Si Aliza naman, sa pagitan ng mga break, ay kumukuha ng litrato gamit ang lumang kamera na binili niya sa isang second-hand store. Jamil, tingnan mo to. Maganda ba? Sa tingin mo, magugustuhan ito ng mga tao? Tanong ni Aliza habang pinapakita ang litrato ng isang matandang babae na nagtitinda ng sampagita. Oo naman, Aliza. Alam mo namang mahusay ka, eh, sabi ni Jamil. Isang araw, nagkasakit si Aliza. Dahil sa kapabayaan, lumala ang kanyang sakit. Nagawa ni Jamil ang lahat para matulungan ang kanyang kaibigan. Ipinagbili niya ang kanyang laptop para may pambili ng gamot. Ginawa niya ang lahat para mabigyan ng lakas ng loob si Aliza, ngunit sa huli, hindi na siya kinaya pa. Namatay si Aliza sa edad na dalawampu't lima. Pagkatapos ng ilang taon, nakamit ni Jamil ang kanyang pangarap. Naging sikat siyang writer. Sa bawat libro na kanyang inilalabas, lagi niyang iniaalay ito kay Aliza. Sa ngayon, nakaupo si Jamil sa harap ng bintana, pinagmamasdan ang mga litrato ni Aliza na nakasabit sa dingding. Nakita niya ang litrato ni Aliza na nakangiti, nakatingin sa araw. Ito ang huling litrato na kinuha niya sa kanya bago siya namatay. Sa ilalim ng buwan, hinawakan ni Jamil ang litrato ni Aliza, at bigla siyang ngumiti. Sa kanyang isipan, narinig niya ang boses ni Aliza na nagsasabi, "Jamil, balang araw, sisikat tayo sa Maynila." At sa wakas, napatunayan niyang totoo ang sinabi ni Aliza. Nagkasama silang dalawa sa pag-abot ng kanilang pangarap.